Tapos na nga ang ating fifteen days na bakasyon sa Baguio and this time, pabalik na tayo ng Zamboanga. Shoutout nga pala and thank you so much kina Mark and Princess sa pagpatira nila dito sa kanilang tirahan. Kasama ko pala ngayon si Pieskie, siya naman yung magbabakasyon sa amin. First time niya kaya halong kaba at excitement yung nararamdaman niya.
Kambal.
Nandito na nga pala kami ngayon sa Joybus Terminal and seven P M yung schedule ng alis ng bus. Sobrang maulan ngayon mga wadi dahil nga may low pressure, kaya nga kinakabahan kami dahil nga baka nga masyadong maulan bukas sa aming flight and ayan, nakakatakot na magkaroon ng delay or di natin alam kung makancel ba yung flight. After five hours na biyahe mga wadi, ayan, andito na tayo sa NAIA Terminal three. Bumaba lang kami sa Joybus and then kinuha namin yung mga gamit namin and then pumasok na kami dito sa Terminal three. Nag-ikot-ikot lang kami dito sa airport, tapos tumambay lang dito, and then after ilang oras, ayan, nag-check-in na din kami. Tapos, diretso na kami doon na kami nagantay sa boarding gate. six twenty A M yung schedule ng flight natin, and ayan, finally boarding na tayo. So, sumakay kami ng bus, and hinatid kami sa may eroplano, tapos ayan, pasakay na tayo dito sa eroplano.
Dito walang harang. Number natin. ten.
Nilagay lang namin yung mga hand carry namin, tapos ayan, naupo na kami. So sa buong flight namin mga wadi, ayan, natulog lang din kami kasi nga puyat nga kami kagabi and wala talaga kami tulog doon sa airport. Nakaupo lang kami, tapos ayan, salita lang ng idlip kasi nga para may magbantay sa ating mga gamit. So ayan ang mga wadi, eksakto talaga sa oras ng flight namin, umalis yung eroplano and sobrang ganda ng panahon, so nawala yung kaba namin habang andito kami sa eroplano kasi nga sobrang lakas ng ulan kagabi and may low pressure nga, tapos ito sobrang liwanag and hindi maulan. Sana pagdating doon sa Dipolog hindi din siya maulan. So ayun nga, umidlip lang kami sa eroplano habang nasa biyahe. Tapos ayan, nung malapit na kami dito nga sa Dipolog, yung matanaw mo na yung magandang tanawin. So ayan, ginising ko na din siya para makita naman niya yung view natin dito habang papababa na tayo and palapit na tayo dito sa Dipolog City.
Thank you po.
Nandito na nga mga wadi, landed na tayo dito sa Dipolog City. So welcome to Dipolog, Pieskie. So ayan, bumaba lang kami dito sa eroplano. Tapos ayan, nagpicture-picture din kami dito, kuha ng konting video kasi nga di ba pang remembrance, lalo na si Pieskie, first time niya dito. So ayan, kuha ng mga picture.
Halika, cellphone mo. Dila cellphone mo.
Video tayo. Ginawa, one, two, three.
So ayan mga wadi, andito na nga tayo sa Dipolog Airport and ayan, sobrang thank you Lord kasi nga safe tayo nakarating. Sobrang ganda ng panahon and ayan, nawala talaga lahat ng worries namin. Hindi ko talaga alam, every time na sumasakay ako ng eroplano, grabe talaga yung naging trauma nung pagdating ko na na-delay kami ng dalawang oras. Tapos grabe yung paikot-ikot namin sa taas. Kaya pag masama talaga yung panahon or umuulan, pag mabiyahe, iba na talaga yung iniisip ko. So buti na lang talaga ngayon, sobrang ganda ng panahon dito kahit may low pressure, pero ito sa Mindanao, mainit siya. So ayan mga buddy, nakuha na natin yung bagahe natin and ayan, lalabas na tayo dito. So susunduin niya pala kami ngayon ni Narisa and ihatid kami nila sa bahay.
Gawas namin sa gate. Sige na. Akin na. Ipa, ipatong mo nga siya dito. Alam ba eh. Mapunit.
Ano ba na?
Ambot, nang sana siya. Pat ipatong na ning duha diri yan.
Salamat sa Pinas ko.
Salamat.
Morning! Kamusta?
Hi, Zach.
Hi, Zach boy! Sibog lang, sibog lang.
Ay, ah.
Bless, mag-bless. Sibog Wala ka.
Laki pa sa lubong.
Sibog lang, sibog lang. Kayo sila.
Mo, mo, sa kari mo.
Sana all mo.
Taba mo naman. Taba mo naman sa kari.
Oo, huwag mong sabihan na mataba.
Alam mo, Ayun to.
Bakit masakit ulo mo?
Hindi na kasi Tagalog di.
Ay, hindi ka makasabot Tagalog?
Bisaya ra na or English.
Bisaya ka Oh, sana all.
Sana all no bleeding.
Manunusbid na naman ako.
English, English siya. Hi, tapos asa na ito?
How are you, Jackie boy?
Kamo, asa man ta? Asa man mo?
Are you good?
Mga on, karinderya rami.
Usay ko ninyo nga bit, ano, usay ko rin
Isda ra. Sige lang kana maagian ra nato nga kuan.
So, kumusta naman ang buhay nyo?
Okay lang.
Donyang donya.
Donyang donya talaga. Tingnan mo pa itsura ni Isa.
Ah, nakita na ka rin manok lang?
Biggest chicken, oh, biggest chicken in the world, oh.
Look at. Lang. You see it?
Oh, yan na. Welcome to
Wala na datang battery health ane.
ninety-nine.
Kaya nga.
iPhone pa more. So hi guys.
Hi guys, Hi guys, nakakrap top ako.
Paano mo ng tubig? Hey guys.
<laughs>
Hey, crop top rin yung damit ko.
Kailangan ko ng ano, Efficascent oil. Sabi mo sa...
So ayun mga buddy, andito na nga tayo sa bahay and ayan, unang ginawa namin is kumuha ng buko and gagawa kami ng buko salad. So ayan mga buddy, sana nag-enjoy kayo sa video na to. If you like the video, please don't forget to like, share, and follow para updated kayo sa ating mga susunod na video na gagawin. See you!